So hello guys, magluluto po yung anak ko ng pansit bato. Yan po yung mga ingredients. At nagigisa na po siya at the age of fifteen. Yan, nagustuhan na po niyang magluto habang wala pa pong pasok. So ayan, nilagyan niya ng Maggi Knorr Cubes. May konting toyo at nilagay niya na ang pansit bato. So yan. O, diba? At nag-cellphone pa siya. <laughs> Yan, tinaktak pa namin kasi sayang. O yan. Ayan ang finished product, pansit bato. Galing Bicol at meron kaming cheesecake. Ayan.